Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay dahil sa kapalpakan nitong si Bong ay si Tanggol ngayon ang kinuha nitong si Chief Espinas para nga kitilin ang buhay nitong si Congressman Sevilla na kung saan ay kailangan na kailangan na ngang makitil ang kanyang buhay dahil nga sa napakalaki ng bayad na ibinigay sa kanila ng taong nakausap nitong si Chief Espinas, kung kaya't gagawin lahat nitong si Bubbles at ni Tanggol ang paraan para ngayong gabi ay makitil at matapos na ang buhay ni Congressman Sevilla. At dito nga ay nasabi nitong si Tanggol na siya ay natatakot at kinakabahan dahil nga hindi niya kayang pumatay ng tao nang wala namang kasalanan sa kanya. Ngunit sabi nga nitong si Bubbles ay sa una lang yan. Sa susunod ay kayang-kaya mo nang gawin yan at easy na lamang yan sa'yo. At pinapalakas nga nitong si Bubbles ang loob nga ni Tanggol dahil first time niyang gagawin sa buong buhay niya ang papatay ng taong wala namang kasalanan sa kanya. At dito nga ay once na nagawa na ito, dito lalong mabibilib sa kanya ito ngang si Chief Espinas at siya na nga ang gagawing kapalit nitong si Bong na lagi na lang palpak ang kanyang ginagawa. At dito naman ay mas lalong mahihirapan ngayon itong si Olga na kausapin at kumbinsihin itong si Chief Espinas na saktan at parusahan pang muli si Tanggol dahil nga hawak na ito ni Chief Espinas sa liig itong si Tanggol, kung kaya't mas malaki ang kanyang kikitain kumpara sa ibibigay nga nitong si Olga. At dito naman ay hindi nakakibo itong si Balakutan dahil nga hindi na siya makakahirit ng pera kay Olga dahil si Chief Espinas na ang hahawak ngayon kay Tanggol. At mas okay naman para mas maging maganda at hindi na mahirapan itong si Tanggol sa ipagagawa nga nitong si Olga sa kanila. At dito naman ay masisiyahan itong si Chief Espinas dahil nagampanan ni Tanggol ang una niyang binigay na pagsubok or pinagawa para hindi mapahiya itong si Chief Espinas sa taong nakausap niya, kung kaya't ang misyon nila ay tagumpay. At dito lalong hahanga itong si Chief Espinas dahil nga napakagaling talaga nitong si Tanggol. Simulat una pa lang ay talagang magaan na ang kanyang loob kay Tanggol, kaya't hindi niya pababayaan si Tanggol na may manakit. Kaya siya na ngayon ang hahawak kay Tanggol. And ito po ang ating pakaabangan ngayong gabi dito sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!